Ito yung tinatawag namin Communio Sanctorum o yung Pamisamak ning Banal, Communion of the Saints. Ako po si Father Jonathan Bartholome, ang parish priest ng Santa Teresita Parish ng Angeles City. Ito po yung ating Halloween celebration sa parish. At instead na yung mga nakakatakot na mga characters ang pinoportray, yung mga banal, yung mga biblical characters, yun po yung pinopromote namin. Actually, matagal nang ini-encourage yung mga parishes, yung mga schools na ito yung gawin, no? Kasi ito yung tunay na essence ng Halloween, yung Catholic meaning ng Halloween, na ito yung eve ng All Saints Day. So, yung eve ng mga banal. Dun sa mga dati kong parish, ginagawa na namin ito. So, nung dumating ako dito, in-encourage ko na gawin din namin. At yung first year pa lang, talagang overwhelming yung response ng mga tao, no? Lalo yung mga bata, mahigit po kaming lampas 100 po yon. First time pa lang yon. And mas naging aware yung mga tao tungkol dito sa mga santo na kung minsan pinaparangalan natin, no? Kasi dun sa pagre-research nila ng mga costume, dun sila nabibigla na, ay, meron palang ganito, no? Kaya na-educate pa yung mga tao at nalalaman pa nila yung ibang mga virtues ng mga santo na Katoliko na ating pinaparangalan. Ako si Saint Francis of Assisi, pero wala lang akong buhok, no? And instead ng mga birds, kasi wala akong makita, so yung butterflies. And si Saint Francis naman ay yung patron saint ng mga animals, no? Mga creatures. And para lang mai-portray itong santo na kinalulugdan ng marami, lalo na yung mga pet lovers. Kasi kapag fiesta ni San Francisco, binibless po yung mga pets nila.
Ako po si Brother Nico S. Ramos, ang liturgist po ng parokya ng Santa Teresita. Ako ngayon ay si Saint John Don Bosco na nagbibigay ng edukasyon sa mga kabataan na isang santo na nagtaguyod ng edukasyon para sa mga batang lalaki. Bilang isang liturgist ng parokya, ginagampanan ko kung ito ba'y nakaayon, tama ba ang kanilang mga kasuotan, nakaakma ba ang kasuotan nila para sa mga santo at santang kalahok sa ating pamisamak ning banal. Isa na itong awareness sa mga kabataan natin ngayon, lalo sa mga modern times, na akala nila na ang Halloween ay pang nakakatakot, nakakadiri, at syempre yung kahindik-hindik, nakakatas balahibo. Pero hindi. Ang Halloween ay isang pagpapakita na ang Araw na to ay banal. Matindi ang preparations na ginawa namin. Sa tulong ng aming kura paroko na si Among Jonathan Bartolome, ginabayan niya kami para mas sa katuparan to. Inuna namin yung mga character sa Bible, kung sino ba yung mga pwedeng i-portray, yung mga iba't ibang committee for the food, for the registration, and for the logistic. Ngayon, meron tayong tatlong categories. Unang-una, we have the kids category. Tapos, we have the teens category, and for the adult categories. Ang mga judge natin ay mga batikan ng mga judge. Unang-una, sila ay magaling sa arts and craft. Ang isang judge natin ay isa siyang architect. Ang isang judge natin ay isang part ng community ng Couples for Christ. At yung isang judge natin ay galing sa simbahan din at gumagabay sa mga imahen ng santo. May mga cash prize na matatanggap ang mga mananalo. Of course, may mga special treats pa po ang makakakuha ng grand winner natin. Meron tayong second, first, and of course, the grand winner.
Ako po si Noel Manaloto, galing po sa San Antonio Chapel po. Tatlo po kami dito. Inorganize po namin itong Sanctorum para po palitan yung traditional na Halloween natin. So imbis na nakakatakot, gawin po nating saintly yung ating celebration. Alam po natin na kapag yung mga nakakatakot na mga figures, eh parang nag-aano tayo sa something bad, no? So yung Hallows Eve po, yung original meaning nun ay pagiging holy, banal. Kaya nga po dapat nating ibalik yung kabanalan ng ating pagdiriwang na ito. So makikita natin sino bang pinaka-best na nag-portray ng kanyang santo at yung may pinakamagandang damit na ginawa para sa okasyon na ito. Umabot po siguro ito ng 1 month, no, yung preparation namin. Meron kaming ginawang team up, no, sa iba-ibang mga chapel, yung mga tao na magiging kasama sa aming production na ito. So dito po, all of the chapel na sakop ng Santa Teresita kasama po dito. Meron po tayong San Antonio, meron tayong Santo Niño, meron tayong Sagrada Familia. So marami po tayong mga chapel na kasama. Medyo mahirap po yung pagkalap ng mga members kasi minsan ayaw nilang mag-dress up. So lalo na yung mga matatanda. Pero dahil po siguro sa passion, no, na mag-serve, kasi sinabi po namin na parang pag-serve din po yung ginagawa na ito. So ayun po, napilit po silang gawin yung aming event. So ako po si San Juan Bautista, yung pinsan ni Jesus.
My name is Xiao Buwan. I'm the Assistant Coordinator po sa Ministry of Lectors and Commentators po dito sa Santa Teresita Parish. We're doing the Pamisamak ding Banal, and Nagtipon-tipon po kami dito, lahat ng mga bata, teens, and adults to celebrate po yung totoong meaning ng Halloween. Nowadays po, yung meaning ng Halloween sa mga kabataan is nakakatakot. So we're here to change that perspective po ng mga tao when it comes to Halloween. And when we say Hallow, it means holy po. So basically po, tatlo po kaming mga heads ng mga ministry. And last year, we didn't have this kind of activity. So we decided po na to come up with another Pamisamak, and this time, mas better, mas hindi naman bongga. Gusto po namin maging grand naman for our saints and not for us to be recognized po. Gusto namin makapag-entertain din sa mga bata and also maging involved yung mga parents at pati yung po mga kids and teens natin. Actually po, this is the third time. And sadly, last year po, na-stop lang. So, selected lang kaming nag-ikot-ikot. We didn't have the grand celebration like this. Konti lang po kaming nag-ikot-ikot lang dito sa mga street, namigay po ng mga candies. So, yun lang po. So, that's why we made sure this time po, maayos naman, mas presentable sa mga taong manonood sa atin. Pinoportray ko po, sana po na-justify ko si Mother Teresa. And I admire her po sa ano niya, sa character niya, yung love niya for the poor, and wala po siyang pinipiling mga tinutulungan mga tao.